Merong kaso sa Davao City noon, way back 20 plus years ago. Merong kinidnap na isang Mrs. Abaca sa Davao City. Kami po ang naatasan ni Mayor Rody Duterte personal na to conduct an investigation in hot pursuit operation sa mga suspect. At yung sinasabi ni Inspector Patayan na mastermind o possible financier ng pagkidnap kay Mrs. Abaca, na tawagin ko na lang po siya po si Mr. Patasaha. Kung hindi ako nagkamali. Dahil po sa information ni Inspector Patayan, nakuha namin si Mr. Patasaha. Hinarang namin ang kanyang sasakyan na isang Ford Pera type van, kung hindi ako nagkamali, color blue. At dito, nadiskubrihan namin nakasama ang kanyang buong pamilya. Yung kanyang buntis na asawa na 7-month-old, ang kanyang anak na 4 o 5-year-old, ang kanyang manugang na 70-plus-year-old na lalaki, ang kanyang katulong na babae, at ang kanyang helper na lalaki na on board sa likod ng sasakyan. Kinuha namin si Mr. Patasayan, ako ang nag-drive sa kanyang sasakyan, nilipat namin ang kanyang misis sa likod. In short po, nadala namin si Mr. Patasaha sa Laod Quarry. Dito nag-conduct ang grupo namin ng initial investigation about sa kidnapping na allegedly itong subject na tao na pinangalanan kong Mr. Patasaha ay isa sa mga financer o mastermind. Pumunta po kami sa isang lugar sa Ecoland, Davao City, at doon po si Mayor. Doon din si Major Macasaet. Ako, si Dick Loribel, si SPO3 Pagidopon ang pupunta. Ako ang nag-drive sa sasakyan namin. At dito po nilatag lahat ni SPO4 Cloribel ang kanyang initial findings ng kanyang investigation. At dahil dito, nag-commence si Major Macasaet na positive itong subject na involved sa kidnapping, dapat erase na at erase ang lahat. Meaning, patayin na at patayin lahat. Dito po, Nagbigay ng go signal si Mayor Rody Duterte. Ang sabi niya, sige, limpyo lang. Bisaya parlance po ito. Ang ibig pong sabihin, sige, malinis lang. Napatay po ang buong pamilya sa harap ko using a caliber 22 with a silencer. And the rest po is history.
Yung buong pamilya na pinatay namin, hindi yun kay Bersabal.
Kanino yon?
That is the Patasaha family.
Oo. Buong pamilya, nandun ka.
Yes.
Inutos rin ba yun ni Pangulong Duterte?
Yes.
Narinig mo, nakita mo, o sinabi lang sa'yo?
Hindi personal.
Buong pamilya, nandun ka.
Yes.
Inutos rin ba yun ni Pangulong Duterte?
Yes.
Narinig mo, nakita mo, o sinabi lang sa'yo?
Hindi personal.
Buong pamilya, nandun ka.
Yes.
Inutos rin ba yun ni Pangulong Duterte?
Yes.
Narinig mo, nakita mo, o sinabi lang sa'yo?
Hindi personal kasi ganito ang nangyari dyan. The surname of Patasaha. Surname yung tao na subject namin. Na operitan itong tao na ito, si Patasaha, i-abduct namin ito sa GenSan, dalhin sa Davao kay Mayor Rody.
Si Patasaha. At tapos?
Yun, nag-operate kami doon. Nakuha namin, kaya lang dito, nung naharang namin yung kanyang sasakyan, pero on board doon ang kanyang buong pamilya. Yung kanyang misis na buntis, yung kanyang anak na lalaki, na believed to be 4 or 5 year old.
So, pinatay niyo ang buong pamilya.
The short of the story is, pinatay namin ang buong pamilya yung pagbalik namin doon sa quarry.
Oo.
Kasi pumunta pa si
Ilan sila?
Ano, yung doon sa loob ng bahay is apat.
Ilan yung pamilya?
Yung sinasabi ko, Mr. Patasaha, yung kanyang father-in-law, yung kanyang katulong na lalaki at saka yung housemaid.
Misis niya. Okay.
Yung misis niya, nandoon sa labas ng bahay, may nipahat doon. Doon kaharap ko kasi nandoon yung bata. So yun ang nawitnessan ko ng pagpatay sa misis niya, yung hinatak siya ng kasamahan ko si SPO4 Binlaod kasi narinig niya yung mga putok ng baril, yung mga suppressed gun burst.
So tama ba to, Arthur, to say sila ang bumaril pero nandun ka sa team?
Nandoon ako sa team. Ang pagkatapos na nawitnessan ko personal pagpatay kay Mrs. Patasaha, yung anak niya hindi ko alam kung paano napatay, binaril ba yun ni Ben? Kasi kasama noon nakabulagta yung si Mrs., nandoon na yung bata sa kanyang paahan.
Yeah.
Nung hinatak na yung mga patay sa loob ng bahay, is nakita ko na hinatak na yung apat na patay, and then yung sa isip ko, the possible shooter is si SPO3 Teodoro Pagidopon kasi siya ang may dala ng baril.
Now,